Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay ininterview interview nga ni Kalinga Prab, si Kuya Ruel, and Miss Rachel tungkol sa kanilang experience sa Kalingap serye. Sabi naman ni Miss Rachel, ang pinakamamimiss niya daw sa mga taping nila ay yung mga kulitan ng mga cast doon, lalong-lalo na nilang dalawa ni Kuya Ruel. Ganon din ang sabi ni Kuya Ruel at sinabi pa nga niya na ang maganda daw kasi sa Kalingap serye ay hindi lang daw ito basta puro kilig. Sapagkat may mga aral din daw na matututunan ang mga viewers dito. Sabi niya ay dahil nga din daw sa Kalingap serye ay napapawi daw ang kanyang mga pagod sapagkat kapag may kalingap seri ay nakikita niya daw si Miss Rachel kinilig naman ang kalingap team at si Kalingap Rob nung sinabi ito ni Kuya Rowell tinanong naman ni Kalingap Rob si Miss Rachel kung ganito din ba ang nararamdaman nito na sumasaya at naging excited tuwing nakikita si Kuya Rowell nagreply naman si Miss Rachel ng oo kaya naman mas na naghiyawan at kinilig ang mga tao doon tsaka ang pinaka mamimiss ko sa pag-shoot yung kulitan namin tsaka natin po. Ay, yung kulitan yung dalawa? opo. Okay. Ah, syempre, yung bandi <laughs> niya nga ba nag-a-acting, no? <laughs> uh, Hindi alat ang pero, nagkakamali. Na pero, <laughs> ang galing nyo, ang galing nyo parehas, grabe. Saka, actually, halos di kayo nag-a-acting at natural lang natural naman yung, yung ginagawa niyo. Natural, yung script na natural binabasa script, tayo. Natural, no, yung script na binabasa tayo. Kung ano yung pinag-uusapan nila, yun na yun. Paano man Sa akin is, isang malaking ano siya, uh, bali, platform sa akin para mas mabusti yung confidence ko sa ganitong kalingap serye. Mas nagagawa ko yung mga hindi ko nagawa noon. Wow, At, ah, grabe, artista ka na ngayon. Oo. Hindi ko expect talaga mga na mangyari yung ganitong bagay. And syempre, yung banding natin na uh, halimbawa may shoot ng ganitong oras, Talagang lahat nagkakatuwaan and then kung may free time pa na after ng show talagang andon magja -jamming. So talagang di ko ito makakalimutan na itong uh, mga episode na ito sa Kalinlok Serye and magsisilbi itong part ng aking buhay. No, kasi talagang yung mga scene dito... <laughs> yung mga scene talaga dito is true to life siya. No, to live, yeah, Hindi okay. naman natin uh, inact as for the ano lang, for the views wow. or for the... Actually, part, part siya ng, ka, ng ano natin, charity. Oh, charity kasi natin. Laki tulong yung ginagawa nila. Yes, isa din yun mga At kalingap. Yung... Oo, oh, na talagang malaking tulong yun no, sa mga kalinga uh, kalingap artist ni Kalingap Rab, um, si Rachel, um, yung mga pumasok so na mga iba't ibang characters. Oh. Kaya malaking tulong siya mga kalingap and hoping someday na magkaroon pa siya ng episode 3 or hey, season 3. Season 3. Wow. Uh, <laughs> comment niya po kung gusto niyo season Aba. 3. Kaya <laughs> nga, but nila lang insan kahit pagod ka sa pag-scout, no? Pag nag-text ako sa'yo talagang available ka, punta ka doon, kahit yun. Okay. okay eh, insan. Pag uh, umaga, magte-text ka sa akin, magte-chat oh. na insan may vlog tayo ngayon sa Rochelle. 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 Talagang wala. Uh, yung ano, wala talagang na ano, yung trabaho ko tigil talaga yung <laughs> kung ano yung plano ko na mag-scout. kasi ay pagod ka eh oo kasi ay pagod ka talaga napunta ko pare syempre insan ginaganaan ako kasi <laughs> kasama <ako si> <laughs> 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 okay. ko si Bakit ba ako na ako na mag-interview dito <laughs> <laughs> lagi ako hindi mo pinapansin kasi uh, bali sa huling part ng season 2 Bali, sinishare natin yung ating mga next experience. Yeah. So talagang totoo to yun, isa na. Yun masaya. Yeah. Kasi nga, sa mga ganyan time lang kayo makikita kita kasi nga yung mga nakarang araw sa kanya is talagang hectic, no? Hectic. Kasi nga... Ah, sa naman nang... wala din yung... Nagkita ako, nag-enjoy din kayo eh. Pag oh, ay... wala yung stress, no? Sobra insan. Kasi nga, aside sa nakikita ko siya, Para na lang oh my Talagang ano, nagkakatanggal stress yung... Mm um, galing ka sa pagod na mag, mag-hapo na nasa vlog ka. <laughs> Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw <laughs> din? <laughs> nakakatanggal ng Ikaw sa, uh, research drink chocolate. Ikaw din, pagkakita mo siya. <laughs> <Bye>! <laughs> Tinanong naman ni Kalinga Prabang dalawa kung ano ang kanilang paboritong episode doon sa season 2. Sinagot naman ni Tony Cuero at sinabi niya na Talagang hindi niya daw sana may kukompare ang season 1 at season 2 sapagkat may kanya-kanya daw itong katangian at napakaganda naman daw talaga ng naganap sa season 1 pati sa season 2. Ngunit kung papapiliin daw siya ng pinakagusto niyong episode sa season 2 ay yun kung saan sumigaw si Miss Rachel na mahal ko po si Ruel. Sabi nga ni Kuya Ruel ay talagang parang nag-slow-mo daw ang scene na yon para sa kanya sapagkat talagang napakasarap daw marinig kay Miss Rachel ang mga salitang gano'n galing sa kanya. Sabi naman ni Miss Rachel ay natatawang-tawa nga daw siya noon sapagkat napalakas daw ang higit sa kanya noon ni Kuya Ruel. Grabe at memorable talaga sa dalawa ang kalingap serye na ginanapan nila. Siyempre yung may kanya-kanyang uh, explanation din. Yung season 1 talagang, yun talaga yung sa akin na uh, pinaka-tense na mga, ano, <laughs> kasi ano, baguhan pa lang. Oh, Oo, grabe on. yun. Di grabe man, yung season 1. Grabe yun yung, ano ko, yung mga uh, lines ko doon. <laughs> And season 2 talaga yung sa uh, dito, talagang nakikita ko na... Bali, natural na lang yung ano namin, oh. yung act namin. And then isa pa, uh, bali nagre reflect siya sa mga kabataan ngayon mm -hmm. na may mga lesson din na nakukuha. Oh. Yun ang nagustuhan ko kasi hindi lang puro kilig yung season 1, di ba? Hindi lang parehas ng season 1 na puro kilig, puro uh, yung katuwaan lang, yeah. no? Yeah. Pero dito sa season 2, natitest yung ano namin, yung aming relationship as a friend. Yeah. And isa <laughs> pa yung aming... <laughs> yung okay. ano, oh, yung ano din, yung bali mga environment din na namin na talagang mm -hmm. paano namin i handle yung mga iba't ibang tao or yeah. mga viewers. Kaya dito sa season 2, talagang maganda siya. Okay siya. Nag-improve siya. So season 2 yung ano niya? Season 2 yung... Ibig sabihin, kahit may kontrabida, may Dr. Love, okay lang siya. Okay lang sa amin. Ay, para sa mga ano mga viewers na galit kay Dr. Love, okay lang Okay lang okay po, na. okay po sa amin. Kasi wow. doon namin na at doon namin nalaman sa aming sarili kung ano ba yung ano namin yung dapat naming ipaglaban, di ba? Yung anong, anong anong dapat namin na Saka may matututunan sila doon kasi unang-una ikaw, maboto ko sila na kaya nang pala maghintay, no? Yung pasensya, di ba? Saka kahit may kontra, yung hindi susuko, 'no. So, so doon nila malalaman ma-insan uh, yung ano, value yung consistency, uh, no? Kung talagang willing siya maghintay. Andun yung uh, consistency and loyalty sa taong hinihintay niya. Braham. And isa pa, uh, talagang magiging role model din sa mga kabataan ngayon ng mga nag-aaral. Uh, si talaga sa, uh, ayun, sa kanyang ginagawa ngayon as a student. Marami siyang ginagampan ng role sa kan uh, Brabe. kanilang school. Oh. Daming mga activities na napagdaanan natin sa season to, hmm. Pero na-handle pa rin niya nang ang maganda. Pagsasabas oh, naman yun. niya. Kaya ah, the best ang season to. Yun nga, doon siya kumukuha ng allowance, allowance no? Doon sa, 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 yun, sa Kalingap Serie. Kaya laki tulong yung Kalingap Serie. Uh, sige, nalang tanong ko, anong favorite episode mo sa season to? Ay. Ikaw? Siyempre, insan, uh, yung tumatag talaga sa mga viewers at pati sa akin, yung bilyong sumigaw si Rachel na

Oo nga, tinanggal ko nga yung iba dun eh. O, o, hindi okay. tayo may tingin. Kasi nakakatok si Tuan. Mga mo na lang sa akin. <laughs> Oo nga, hindi, hindi siya na-orient na talagang malakas yung pagkahila ah, ko pala. Muntik mo ako mo na pala. Ikaw naman, Arisha, ano yung favorite episode mo? Favorite? Yung... O tanda mo pa. Yung last, ah, yung tanong nga. Ah, yung tanong nga. Episode... Eight. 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 <clears throat> Mm kasi ano uh, more ano siya uh, nakaka, uh, ano? oh nga na? <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating update sa Ruel and Rachel. Love you. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.